Kahulugan ng langaw sa panaginip. Ang panaginip tungkol sa mga langaw ay sumisimbolo sa pagkabalisa na dumating kamakailan. Ang mga langaw sa panaginip ay kumakatawan sa nerbiyos at nagpapahiwatig ng karamdaman at karumihan. Nangangahulugan din ito na ang mga palatandaan ng kawalan ng kapanatagan at takot na iyong tinitiis ngayon. Kapag nakakita ka ng mga langaw, maaari kang makaramdam ng pagkasuklam sa mga hayop na ito. Ang mga ito ay maruruming hayop at madalas dumapo sa maruruming lugar at maaaring magdulot pa ng sakit. Gayunpaman, ang hayop na ito ay palaging naroroon sa buhay na ito kahit na hindi mo nais na makita ito. Sa paglipas ng mga siglo, ang langaw ay naging isa sa mga pinakamakapangyarihang insekto dahil palagi itong umaangkop sa mga pinakamagkakaibang klima. Kaya ang mga insektong ito ay madalas na nakaligtas sa maraming sakuna na naganap sa planetang ito. Ang mga panaginip tungkol sa mga pulutong ng langaw ay kumakatawan sa isang sitwasyon o isang tao sa iyong paggising na nagdudulot sa iyo ng kakulangan sa ginhawa o pangangati. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang nakakita ng isang pulutong ng mga langaw sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang pangangailangan para sa paglilinis o paglilinis. Ang interpretasyong ito ay nagmumungkahi na ang mga mapanirang emosyon o kaisipan ay maaaring magpabigat sa iyo at dapat mong palayain ang mga ito upang sumulong. Ang mga langaw sa isang panaginip ay kumakatawan hindi lamang sa mga problema kundi pati na rin sa mga pagdududa at pag-aalala. Madalas itong tanda ng bangungot. Bagamat kasuklam-suklam, ang mga langaw ay may mahahalagang papel sa ikot ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng langaw. Kapag nanaginip kang makakita ng langaw, ito ay sumisimbolo sa mga nararamdaman at emosyon na iyong ginagamit para maalis ang dumi at kapangitan. Kapag naipon ito, gugustuhin mong tanggalin ang lahat ng ayaw mo. Sa ngayon, makakatulong ito kung naglilinis ka alinman sa pisikal o emosyonal. Kung makakita ka ng maraming langaw, ito ay nagpapahiwatig na may isang kakilakilabot na bagay na bumabagabag sa iyo. Ang panaginip tungkol sa maraming langaw ay nagpapakita na magkakaroon ka ng mga problema sa trabaho o tahanan. Para sa kadahilanang ito, kailangan mong maging mas mapanindim at maingat. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na langaw. Kapag nanaginip ka ng lumilipad na langaw, kailangan mong bigyan pansin ang mga bagay sa paligid mo. Ito ay nagpapakita na ikaw ay lalong madaling kapitan ng mga nakababahalang sitwasyon.
Kung makakita ka ng langaw na lumilipad at pagkatapos ay lumapag, ito ay nagpapahiwatig na mayroon kang mga tanong tungkol sa isang taong namatay. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay nauugnay sa pananalapi tulad ng mga hindi pagkakaunawaan sa mana at hindi nababayarang mga utang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na langaw. Ang mga panaginip tungkol sa mga itim na langaw ay kumakatawan sa pakiramdam na nabigla o inaatake ng isang bagay na maliit at patuloy. Ang mga itim na langaw ay sumisimbolo sa pagiging likas, kasiyahan sa labas o nakakaranas ng panapanahong pagbabago. Sa kabilang banda, ang mga itim na langaw ay maaari ding sumisimbolo sa pangangailangan tumuon sa maliliit na detalye ng iyong buhay na maaaring tinatanaw mo. Maaari itong magpahiwatig na dapat mong bigyan ng higit na pansin ang maliliit na bagay na mahalaga at huwag ipagpaliban ang mga ito. Ang isa pang posibleng interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga itim na langaw ay ang pagpapaalala sa iyo ng kahalagahan ng balanse at pagkakaisa sa iyong buhay. Ang mga itim na langaw ay kilala sa kanilang pag-uugaling kumukumpas at ang kanilang presensya sa iyong mga panaginip ay nagpapahiwatig na dapat kang maghanap ng paraan upang balansehin ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay upang makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makapatay ng langaw. Maaaring mahirapan ka kapag gusto mong pumatay ng langaw dahil napakaliksi ng mga hayop na ito. Kung nanaginip ka makapatay ng langaw, ito ay senyales na kaya mong lutasin ang bawat problemang darating sa iyong buhay. Hindi mo kailangan gumamit ng electric racket, ngunit kailangan mong gamitin ang iyong mga kakayahan upang malutas ang lahat ng mga problema na darating sa iyong buhay. Ang mga panaginip ng pagpatay ng mga langaw ay sumisimbolo sa pag-alis ng isang bagay na bumabagabag sa iyo o hindi na nakakatulong. Maaari ring itong kumatawan sa iyong pagnanais na pigilan ang mga negatibong kaisipan o emosyon na pumipigil sa iyo. Gayunpaman, kung ang pagpatay sa mga langaw sa iyong panaginip ay partikular na marahas o agresibo, ito ay nagpapakita na ikaw ay nakakaranas ng galit o pagkabigo na kailangan mong ayusin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa langaw sa basurahan. Kapag nanaginip ka ng langaw sa basurahan, ito ay nagpapahiwatig na kailangan mong bigyang pansin ang iyong kalusugan. Ang isang bagay ay maaaring hindi maayos ayon sa nararapat. Ang mga langaw sa basurahan ay may babala na dapat kang lumayo sa mga taong makamandag bago nila kunin ang iyong lakas at mawala ang iyong pagtuon sa iyong mga plano at sa iyong hinaharap. Ang panaginip ng langaw sa basurahan ay kumakatawan sa mga bagay na hindi ka nais-nais o itinatapon. Kailangan mong alisin o linisin ang isang hindi ka nais-nais na aspeto ng iyong buhay. Gayun din, ito ay nagpapahiwatig ng mga nakakalason na tao o hindi malusog na mga sitwasyon sa paligid mo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa kagat ng langaw. Kapag nanaginip ka ng langaw na kumagat sa iyo, ito ay tungkol sa iyong paghihiganti sa mga taong naiinggit sa iyo at nananakit sa iyo na puno ng pagkawasak. Makakatulong ito kung hindi ka natatakot o nanginginig. Sundin ang iyong buhay kung ano ito at magiging maayos ang lahat. Ang mga panaginip tungkol sa mga kagat ng langaw ay sumisimbolo ng kaunting iritasyon o inis sa iyong paggising. Kinakatawan din nito ang isang pakiramdam ng pagkakaabala o pagkabalisa ng isang tao o isang bagay. Ang panaginip ng kagat ng langaw ay nagpapahiwatig ng pakiramdam na walang kapangyarihan o nakulong sa isang sitwasyon. Maaaring pakiramdam mo ay kailangan mong pigilan o suportahan sa pagkamit ng iyong mga layunin. Ang panaginip tungkol sa mga kagat ng langaw ay maaaring magsilbing paalala na bigyan pansin ng maliliit na bagay sa buhay at gumawa ng aksyon upang matugunan ang anumang pagkairita o pagkabigo na maaaring pumipigil sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga langaw na dumapo sa pagkain. Kapag nanaginip ka ng langaw sa pagkain, ito ay senyales ng babala para sa iyong mga problema sa kalusugan. Ito ay nagpapakita na ikaw ay magdurusa mula sa isang sakit o sumasailalim sa paggamot at maaaring hindi mo pa ito napagtanto. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig din na dapat mong panatilihin ang iyong kalusugan na naaayon sa masarap na pagkain upang maiwasan ang sakit. Ang panaginip ng mga langaw sa iyong pagkain ay maaaring hindi kasiya-siya, ngunit hindi karaniwan. Ang pakiramdam na naiinis o naiinis sa mga langaw sa iyong panaginip ay maaaring magpakita ng iyong damdamin tungkol sa isang sitwasyon o tao sa iyong paggising. Sa kabilang banda, kung hindi ka naabala ng mga langaw sa iyong panaginip at nagpatuloy sa pagkain ng pagkain, ito ay nagpapahiwatig ng isang pakiramdam ng pagtanggap o pagbibitiw sa isang sitwasyon na sa tingin mo ay hindi ka nais-nais, ngunit sa tingin mo ay hindi na magbabago.